Nakaka-inspire ang kwento ng pagbangon ng isang babae sa United Kingdom.
Siya ang mukha ng isang survivor.
Nasira ang mukha ni Patricia nang sabuyan siya ng asido ng kanyang ex-lover noong 2009. Pero hindi yan naging hadlang sa pag-abot niya ng kanyang mga pangarap.
And also her power, her energy, her
Isa na siya ngayong model.
Si Patricia ang bagong mukha ng Rankin and Charity Acid Survivors Trust International.
determination to nutrition, her story through my images, I'm a conduit for her story.
Para sa lookbook, magpictorial siya, hawak ang litrato ng dati niyang mukha. Layo nitong ipalaganap ang awareness sa mapanganib na epekto ng acid violence at ang koneksyon nito sa textiles industry.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.